Independent Commission for Infrastructure naman nagpatawag ng command conference kasama ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pang ahensya para sa pagpapabilis pa ng imbestigasyon at beripikasyon ng mga flood control projects sa Pilipinas. Yan ang mga balita tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Bombo Genesis, Bombo Jai, nagpatawag nga ng isang closed-door meeting o isang command conference ng Independent Commission for Infrastructure, katuwang ang ibang mga ahensya sa pangunguna na rin ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, Department of Justice, Office of the Ombudsman at na maging ang Department of Public Works and Highways. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na layon ng naging pagpupulong na mapabilis pa ang validation at beripikasyon ng mga ghost flood control projects sa bansa, kung saan una nang natukoy ang higit sa 421 ghost projects at kasalukuyan nang tinututukan o binibigyang focus sa ngayon ang higit sa 80 na mga proyekto. Ani pa ni Dizon, layon din na naging pagpupulong na gawing sistematiko ang magiging pag-iikot at pagtukoy sa mga proyekto upang mas maging mabilis at plantsado ang magiging proseso ng beripikasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Secretary Vince Dizon, ang kalihim ng Department of Public Works and Highways.
So, nagpatawag po ang ICI ng isang command conference with the AFP, the PNP, and yung NBI. Nandyan din ang DOJ, at syempre DPWH at ICI. So, ang goal is to coordinate and validate yung current lists natin. Alam niyo naman, merong current list tayo, yung priority natin, yung mga suspected ghost projects. So, iniikot na yan nila General Azurin, nila Undersecretary Bisnar, at ng NBI, ng PNP at AFP. So, ang purpose ng meeting na to is paano mapabilis lalo at ma-expand yung coverage. Kasi ang dami eh. No, ang daming kailangan ikutin all over the country. And sa dami ng mga ibang mga kailangan gawin, kailangan systematic yung pag
Kasunod nito, kinumpirma rin ni Dizon na sa kasalukuyan mayroon ng mga binuong teams o grupo ang ICI, katuwang ang iba pang mga kaugnay na ahensya para mag-ikot sa mga lokasyon ng mga flood control projects, kung saan ang kada grupo ay binubuo ng abogado, engineer at dapat na may mga sapat o dapat lahat ng miyembro nito ay pawang may mga kumpletong access sa mga dokumentong sinasaklaw ng mga naturang proyekto. Ang magiging bahagi naman anya ng pulisya at militar sa pagkakasa ng mga beripikasyon at imbestigasyon ay dahil na rin sa naging mga trabaho ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para matukoy ang mga ilang proyekto at makahanap ng leads o inisyal na mga validation sa mga hinihinalang ghost projects. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Vince Dizon.
So, alam ko marami silang mga pupuntahan sa mga Susunod na araw. Pero at the same time, hindi naman kaya ni General Azurin at ni Usec Bisnar na mag-ikot sa lahat. So, kailangan talaga ma-assign to sa iba't ibang mga team. So, yun ang napag-usapan kanina, yung may tatayong, ito na, may mga teams na umiikot, pero kailangan bawat team kumpleto ng abogado, engineer, at kumpleto yung access sa DPWH documents. May sistema ng in place para mas marami at mabilis yung pag-ikot. Kasi yun ang ano eh, sila ang initially nag-validate, di ba? Di ba yung list na nakuha natin, initial validation nun eh nanggaling sa AFP tsaka sa PNP. Dahil nga sila yung nasa ground, sila yung nandun mismo, sila ang pinakamaraming mga tauhan sa iba't ibang mga lugar sa bansa. So, sila yung initially nag-validate. So, kailangan kasama.
Ayon naman kay Independent Commission for Infrastructure Special Advisor General Rodolfo Azurin, nakatakda silang tumulak patungong Cebu, partikular na sa bahagi ng Cebu City at Mandaue na siyang pinakanaapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon upang magsagawa ng validation at investigation dahil sa naging malawakang pagbaha sa lugar sa kabila ng malaking pondong nakalaan para sa mga proyekto sa rehiyon. Sinabi kasi ng governor mismo ng mga lungsod nito na pumapatak sa halos 26 billion ang inilaan na pondo para sa mga flood control projects sa naturang lugar. Maliban naman rito ay mayroon ding tutunguhing iba pang mga lugar ang ICI kasama ng mga binuong grupo para rito, para nga dito sa ating fast tracking ng validation sa mga naturang proyekto. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang tinig ni General Rodolfo Azurin, Independent Commission for Infrastructure Special Advisor.
Siyempre sa Central Cebu tayo, sa Cebu City and Mandaue. Basta yung mga badly affected na. Yes, tingnan natin yung ano, yung bakit ganun yung nangyari despite sa napakalaki ng funding na dinala doon. Di ba sabi nga ni Governor, 26 billion plus.
Oo, oo.
So, medyo yun ang pinapatingnan ni
Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jay, sa naging tansya naman ni Dizon, higit sa 40 katao o individual ang inaasahang mapapanagot o makukulong bago matapos ang taong ito at inaasahan pa na sa mismong araw pa nga o sa mismong kulungan na magdidiwang ng Pasko ang mga naturang individual na ito. Pagtutukoy pa ng kalihim, kabilang na dito ang mag-asawang Discaya, si Bryce Hernandez at apat na iba pa, kabilang din na sa kakasuhan o kasalukuyan ng kinasuhan ang mga kontraktor ng Wawao Builders at iba pang mga personalidad gaya ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sa ngayon, nakatakda namang isumite ng Department of Public Works and Highways ang kanilang mga bagong ulat sa ICI hinggil sa mga flood control projects sa Cebu bilang bahagi pa rin ng ongoing investigation ng ahensya.
Yan muna mga updates mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.